Dito lang guys, maganda ang view guys sa Taal. First time ko makarating din guys. Napasama lang kami dahil may project ang mga kapulisan. Ang ganda ng Tagaytay. Yan yung Taal Volcano. Taal Volcano. Natutuyo na yung mga damo. At dito naman sa gilid, nandito yung mga kainan. Ayan o, mga food house. Ang gaganda guys. Ay, kaway kaway. Ayan mga kasama ko guys. Oh. Aking dalawang magigiting na driver na hindi rin sumuko sa ahon at lusong. Napalaban kami guys sa ahon at lusong. Akala namin matuwad na yung aming jeep. Sa awa ng Diyos eh hindi naman.